Ayan, magandang umaga po sa ating lahat at nandito nga po tayo sa munisipalidad ng Caramoan. Nandito na tayo sa Barangay Maligaya at papunta na po tayo sa sentro ng Caramoan. So makikita po natin sa mga dinaanan natin kanina ay grabe po ang nangyari sa mga pananim dito sa munisipalidad ng Caramoan. So dito na tayo sa Barangay Santa Cruz, Caramoan. So galing na tayo sa Maligaya. So ito na, Santa Cruz, Caramoan. Ayan po, meron na ditong bus na nagbabiyahe ang MRR. Kung kayo po ay magko-commute, pwedeng jeep or bus ang inyong sakyan papunta dito sa Caramoan. At isa pa po, bukod sa mayaman sa agrikultura ang Caramoan, napakayaman din po nito sa mga isda na mabibili natin sa ating merkado na ito ay nagsusupply ng magagandang klaseng isda kasi napakaganda po ng karagatan dito at dito din nahuhuli yung mga isda nga mamahalin tulad ng lapu-lapu, mga maya-maya. So kaya ganun na lang po ang ganda ng Caramoan. Kaya ngayon na ito ay dinaanan ng isang malakas na bagyo. So titingnan po natin ang epekto nito sa livelihood at sa mga tao dito sa munisipalidad ng Caramoan. So isa pa pong pinagmamalaki din ng Caramoan ay ang kanilang natatanging tourist attraction. Madami po silang mga beaches na napakaganda, mga island na napakaganda. At ito po ay sikat sa buong mundo na dinarayo po ng mga banyaga, ng mga Pilipino na gustong ma-experience ang ganda ng Caramoan. So yan, meron ng biyaheng jeep tayong nakasalubong. Unang jeep na nakasalubong natin. At yung bus naman ay pangalawang bus na nakasalubong natin palabas ng Caramoan. So ibig sabihin ay active na po ang transportation dito sa munisipalidad ng Caramoan. So yan guys. At sabi ko nga kanina, ito po ay mayaman sa turismo ang Caramoan. Kaya kung makikita nyo, ang daan po dito ay talagang accessible na. Maganda ang highway dito. So mayaman ito sa turismo at isa sa mga kabuhayan ng tao dito ay ang pagtutour guide. Maan by motorboat Kung gusto nyo at didiretso kayo sa Guijalo Port. Kaya lang pag sa dagat, medyo limitado po yung chance kasi kung masama yung panahon ay mas favorable pa rin po ang pagbiyahe dito sa highway. Kopra ng niyog kasi kung makikita nyo sa mga video ng Caramoan, halos lahat ng produkto dito ay galing din sa niyog. Ang kopra, yung walis tingting, at yung coco lumber. So yan ang produkto dito sa Caramoan. Yan, may madadaanan po tayong landslide na yan bahagyang tumapon dyan sa tabi ng daan. So mga minor landslide dito sa Caramoan. Halos lahat ng saging na nakita ko ay pudpud ang dahon. Walang mga dahon ang saging at ang iba ay itinumba ng bagyo. Ayan, at meron pang kahoy na nabuwal. Ayan. Makikita natin ang damage ni Typhoon Pepito dito sa Municipality of Caramoan. So kitang-kita guys sa mga punong kahoy kung gaano kalakas talaga ang hangin dito na dala ni Bagyong Pepito. Makita nyo guys, ang mga punong kahoy ay talagang nawalan ng mga dahon. Makikita din natin sa daan ang indikasyon ng pagtaas ng tubig. Ayan, may mga buhangin kasi malapit na po ito sa dagat. Ayan, dagat na po yan. Wala na tayo sa bulubunduking parte. Nandito na tayo sa may dagat. Yan, ang daming tumbang kahoy. Madaming tumbang kahoy dito. Ayan, kung makikita nyo po sa ating right side ay meron din pong pagbaha dito sa patag na parte ng barangay na ito ng Caramoan. Ayan, bumaha din po dyan. At merong mga natumbang poste ng Kasureko. Makikita nyo sa unahan ay tumba po ang poste. Indikasyon po ito na wala pang kuryente dito.
Dahil sa nakikita natin na mga sirang poste, linya ng kuryente dito sa Municipality of Caramoan. So malala po yung pinsala din dito ng bagyo. Yan, welcome sa Barangay Bahay. Sunod na barangay na ating dinadaanan ngayon, Barangay Bahay. Kitang-kita din dito ang debris ng mga buhangin at graba na indikasyon na bumaha po dito sa highway. Dito sa highway dumaan ang tubig baha during the typhoon galing sa bundok. So dito dumaan sa highway. Makita nyo ang damage kabilaan, maging mga puno ng nyog at ang kawayan ay hindi nakaligtas sa bagyo. Barangay Bahay, Caramoan. So yan, daming mga tumumbang punong kahoy at mga puno ng saging. So habang nasa traffic, yan, labas muna tayo. So yan po, nakita nyo ang Partido State University. Yan, dami pong damage tayong nakita dito sa Caramoan. Halos tumba ang mga puno. Yan naman ang kanilang community college. So nandito na tayo guys sa sentro ng Caramoan, poblasyon. So naabala lang tayo doon sa reblocking sa ginagawang daan. So ito ang kanilang police station. Meron din ditong bangko, ang card. Ayan. Ito guys ang munisipyo ng Caramoan sa ating kanan. Ito ang kanilang municipal hall.
Dito din ang terminal ng bus. Punta muna tayo sa port. So wala pong signal dito. Kanina pa tayo nagmo-monitor. Wala tayong nahagip na signal ng cellphone. Walang signal dito guys. So makita natin dito malinis na ang kanilang sentro. Paglinis na po ang mga taga-munisipyo. Yan, ito ang UCPB. Meron na pala ditong bangko, ang UCPB. Kaya wala nang problema. Kaya lang walang kuryente guys. Hindi ka dyan makakapag-withdraw. Sarado. Offline. Hanapin natin ngayon ang daan papunta sa pier ng Caramoan. Hindi tayo makagamit ng Google Map sapagkat wala tayong signal guys. Walang signal ang Smart at Globe. So ito ang sentro. Makikita natin na talagang binayo talaga ito ng malakas na hangin. Makikita natin ang mga dahon ng nyog ay nagkaputol-putol. Isang indikasyon na talagang malakas ang hangin dito. So magtatanong muna tayo ng direksyon papunta sa pier. So nandito na tayo guys sa Barangay Guijalo, sa bayan ng Caramoan. Punta tayo sa port. Ayan, nakuha din natin ang daan papunta dito sa Barangay Guijalo. Tayo dito sa port nila. Tingnan natin kung pwedeng pumasok. Parada tayo dito.
So ayan guys, yaon na kita di sa Barangay Guijalo, sa Guijalo Port sa Caramoan.
Ahon, magpalusot muna.
Nag-signal number 5 po dyan, oh.
Yes, sir. 5.
Nag-signal number 5. Nahiling ko dyan sa mga nyog. Talagang puspos sa mga patian mga yan ubod.
Korean.
Ay, gwapang mga taga sa dagat.
So tubig po, di man
Dai man. Kulang sa kuya ng tubig.
kang dagat. Sa parte po kayang anuan sa Tigaon samuya, nag-ano ang nagsakat sa pantalan ang ano, ang
Oo.
Tubig.
hukol.
Dai niyo, kung pwede niyo, ang tubig di, hanggang ngunyan, igwa.
So nakarating na tayo dito guys sa Guijalo Port. At kwento dito guys ng mga tao ay hindi naman po tumaas yung tubig dito tulad ng nangyari doon sa mainland Partido. So ang naging problema nila dito ay ang hangin na napakalakas. So ito guys ang Guijalo Port. Dito din na ang sakayan kung kayo ay pupunta sa Catanduanes at yung mga isla ng Caramoan. Ayan, may produkto si Manoy na tigbaba. Uring po. Sain pa po haling isla?
Butak-butak.
Gurano po an 200.
200.
Yan guys, ang saro sa mga kabuhayan igdi kan tawo ang pag-uring. So ngunyan po, grabeng uringon.
Grabe, ito kabarare.
Nagkabarare so kahoy. Grabe an uringon na kahoy ngunyan. So saro po sa mga kabuhayan igdi sa Caramoan ang pag-uring. So isa po ang Caramoan sa naapektuhan ng grabe nitong Bagyong Pepito. At salamat po sa inyong panonood ng ating video. So abangan nyo po ang susunod nating video dito. Pupunta tayo sa mga barabarangay. Titingnan natin yung mga kalagayan ng ating mga kababayan dito guys sa Caramoan, Guijalo Port. At makikita natin dito ay daming inanod na basura sa tabing dagat.
At ito guys ang Guijalo Port. So kung ikaw ay nagbiyahe galing sa dagat, dito ka po bababa sa port. At ito ang kanilang sentro. Tingnan natin, bibili tayo ng malamig na tubig. Tubig pala, kasi walang kuryente dito. So napakasimpleng barangay dito sa Caramoan. Right now ito po, ayan o, may tinda silang ano, daing. Ano pong apod ka ni Nay?
Dual.
Ini po, dual na body.
Oo, masarap ang body.
Ang tubig igdinay kang pagbaha, nakabot po igdi.
Dayman.
Itong alon.
Mayo. Pahunas kaya. Kaya dahil nakabot ito.
Pabakal po ning ano, ning tubig. Gano'n na po dyan natin.
30 po, 35 po.
Ayan. Kumusta te ang ano, di bagyo mo kusog man? Lunadan?
Kulong kugong ang nanganaan diyan sa parting ano.
Law pa nga ano, lunadan.
Ay dae.
Sa kulong kugong.
Oo, kulong kugong, oo.
Maagi pong dagat.
Maagi kang dagat. Pwede man panumaan, pwede.